Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, posibleng pag-aresto ng Interpol sa drug war suspects hindi mapipigilan ng Pilipinas. College student patay sa aksidente sa Cotabato. Oil recovery operation sa MV Mirola 1 sinimulan na ng Philippine Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi mapipigilan ng Pilipinas ang International Criminal Police Organization o Interpol kung sakaling maghain ito ng arrest order galing sa International Criminal Court o ICC sa mga sangkot sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ito ang pagkaklaro ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Paliwanag pa ng kalihim, laging may nangyayaring kooperasyon sa pagitan ng Interpol at ICC, kaya't hindi malabong gamitin ng ICC ang Interpol sa kanilang investigasyon. Anya, bagamat kasalukuyang walang obligasyon ng Pilipinas na paunlakan ang hiling ng ICC, hindi basta-basta ang galaw ng Interpol dahil may international commitments pa rin ang ating bansa sa naturang international organization. Gayunpaman, sinaad ng Justice Secretary na pag-aaralan ng pamahalaan kung ano ang magiging epekto sa bansa ng mga posibleng hakbang ng Interpol. Dead on the spot ang isang psychology student habang tatlo naman ang sugatan sa isang vehicular accident sa Barangay Paco, Kidapawan City, Cotabato. Kinilala ang nasawing biktima na si Benedict Paulo, isang psychology student sa kolehiyo. Ayon sa mga saksi, sakay si Benedict sa tricycle kasama ang tatlo pang mga biktima nang bigla silang bundulin ng isang humaharurot na SUV Nissan Terra. Sa lakas ng impact, tumilapon ang tricycle sa kanal habang ang nasawing biktima naman ay tumama pa sa windshield ng sasakyan. Inatrasan pa di umano ito ng driver matapos mahulog sa sementadong daan na naging sanhi ng kanyang tuluyang pagkamatay. Agad na tumakas ang driver ng SUV at iniwan nito ang kanyang sasakyan dahil hindi na ito makatakbo palayo. Patuloy ang investigasyon ng Kidapawan City PNP para matukoy ang tumakas na driver. Sinimulan na ng Philippine Coast Guard o PCG ang oil recovery operation sa sumadsad na MV Mirola 1 sa Mariveles, Bataan. Sa isang situation update, sinabi ng PCG na mano-mano ang pag-recover ng langis mula sa barko. Inilalagay umano ng PCG personnel sa malalaking drum ang nakolektang langis. Dadalhin ito sa isang waste disposal facility upang masiguro na hindi makapagdudulot ng masamang epekto sa kalusugan ng mga residente. Ang vessel ay may lamang dalawang tankers na puno ng diesel oil. Ito ang ikatlong barkong nasiraan sa Bataan na nagresulta sa oil leak. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.